Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, usapan po natin ang pag-flushing. Kasi medyo maulan dito sa amin ngayon, may shear lane, kaya palaging umuulan. Kaya kailangan nating i-flushing yung mga alaga natin para hindi po sila dapuan ng sakit tulad po ng sipon. Tulad ngayon, may mga nakakasakit ng sipon. Medyo malala po yung pagtama ng sakit na yon, kaya kailangan nating i-flushing sila para hindi po sila madaling tamaan ng mga bakteryang dala ng palaging umuulan. Ayun, ito po yung ginagamit ko. Ayan. Isa't kalahati nito sa isang galong tubig. Ayan, ito. Ito yung panghahalo natin, isa't kalahati. Ito yung kadalasan ginagamit ko pag masyadong maulan. Nagpa-flushing ako, kaya nagpapainom ako kasi palaging umuulan. Kadalasan po nagkakaroon ng sipon. Kaya maigi makaiwas mga sipon, mag-flushing tayo. Yung antibacteria na ginagamit ko is hindi natin babanggitin yung produkto kasi walang endorsement, kaya iwas muna tayo sa pagsabi ng mga pangalan ng produktong ginagamit natin sa ating mga alagang manok. Ayan, kita natin. Ito po is may antibacteria na, tapos may electrolytes para maging malusog din natin yung mga alagang manok. Kaya mas maganda itong painom. Kung gusto niyo malaman kung anong pangalan ng produkto to, pwede rin kayong mag-comment sa comment section para itanong kung anong pangalan ng produktong to. Tapos haluin natin.
Ayan, ready na natin painom sa ating mga alagang manok para maiwasan nating magkaroon sila ng sipon o iba pang sakit. Kailangan nating mag-flushing sa maulan na panahon. Dito sa amin kasi halos ang linggo na palaging umuulan kasi may shear line, kaya palaging umuulan, kaya umiiwas tayo para magkaroon ng sakit sa ating mga alagang manok. Kaya habang wala pa silang iniindang karamdaman, eh maagapan na natin kasi napainom na tayo ng antibacteria at saka may electrolytes para mag-boost po yung immune system nila para hindi po sila agad-agad tamaan ng sakit. Ayun, kailangan talaga gumamit tayo ng mga antibacteria sa mga alaga natin kasi pag nagbakuna tayo, eh magkakaroon po ng alitan kasi yung mga kapitbahay natin merong mga manok, eh nagagalit sila pag nagbabakuna tayo, kaya iniiwasan natin yung mga alitan na yon. Kaya halos po yung mga manok natin dito eh hindi po nabakunahan, pero mas maganda magbakuna talaga at saka magpainom pa rin tayo ng mga antibacteria para sigurado po hindi tatamaan yung mga alaga natin kasi mahirap na pag tinamaan sila, mas malaki po yung magiging gastos natin, tsaka baka magkahawaan pa tsaka mamatay sila. Kaya kailangan natin gawin yung mga antibacterial flushing kasi backyard lang tayo, kaya hindi po natin binabakunahan yung mga alaga natin para iwas alitan.
Nang may piling pa ako
Ayan, papainom na tayo. Ayan.
hanggang mo singga ako tinatag-ulan, kita'y ibig-ibigin. Kiliwan mo sanang isipin, ikaw ay aking ulisanin. Di ko magmagawa lumayo sa iyong piling.
Ayan, hayaan na natin uminom pa ng marami. At yun po yung paraan natin sa pag-iwas sa mga bakterya o kaya yung mga sakit. Kailangan natin pina-flushing yung mga alaga natin lalo't maulan. Meron namang pwedeng gamitin yung tableta, papainom, tapos pag-inject para makaiwas tayo sa mga sakit. Pero yung papainom po ng antibacterial na hinahalo sa tubig is madali pong paraan kaysa nagpapainom po tayo ng tableta or mag-i-inject. At saka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at saka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video yung ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!